And habang papunta ako ng bayan, meron akong na-realize. Ang ganda din pala ng mga bulaklak ng mga damo. Ang ganda! Oh, look naman, oh, ang ganda-ganda. Ang cute, cute, cute. Pero wag tayong lalapit masyado. Kasi baka may makita tayong ibang creatures. <laughs> Baka tayo mapahamak pa. Oh, asukal, oh, grabe. Ang iba dito, hindi ko alam kung naliligaw lang ba o sadyang damo lang talaga sila. Di ba ang ganda? Great!
A few minutes later.
And so, alam niyo na kung nasan ako ngayon. Hindi ko na sasabihin kung saan. Alam niyo na yan. And may iniintay ako. Kadate ko. Ang tagal ng aking kadate. Sabi niya, dito na lang daw kami magtatagpo. Abangan niyo kung sino ang aking makakasama. Ano? Nakarating ka? Buo ka, buo.
Many, many minutes later.
Yes, kaya pagkakataon sa'yo kung paano sila, kinukwento ko sa'yo kung paano sila nag-ensayo, nagsusumikap.
The next day.
I've got a hot, moist cup of coffee in my
Good morning! <laughs> Kita nyo ba ako? Ano? It's Typhoon PAENG is arriving. <laughs> Yes, medyo malakas-lakas ang hangin dito. And ano, nagpe-prepare ako ng almusal. Kanina ay pritong saging, naluto ko na. Tapos ito, Supreme. Nagpapa-prepare na si Sir Rapa ng kanyang Supreme. Ang kanya daw ay seafood. Ang akin ay batchoy. And papaanohin ko muna ito, tapos kwentuhan tayo mamaya. Okay ba kayo dyan? Be safe! Be safe! Ingat-ingat po kayo. Stay at home. And yun nga, kagabi pa lang malakas na yung ulan, pero ngayon may kasama ng hangin. And kagabi, lumabas lang tayo kasi may importante tayong pinuntahan. Kahit medyo naulan-ulan, hindi ko na sinama si Rapa Boy. Although, meron naman din talaga siyang bukod na lakad. Kaya doon na lang siya sa malapit-lapit. And, so yun nga. Mapapanood nyo sa isang content ko yung ating nilakad kagabi. Congratulations sa mga nanalo. <laughs> Nakakamiss. And so, yun nga, move on na tayo. <laughs> Basta, pag may pagkakataon, pero walang pagkakataon. And so, <clears throat> be safe nga everyone. Pero pinapawisan din ako. Kasi nasa loob naman talaga tayo ng bahay, kaya mabanash. And so, yun nga, maya, tingnan natin kung anong pwede natin gawin habang umulan. Syempre, pwede lang naman gawin ay maglinis ng bahay at magluto. <laughs> Plano ko sana maglaba, pero syempre, wag na lang. And so, saka, syempre, aminin na natin, nakakatamad kumilos pag umuulan. So, stay at home. And ito, Banding-banding time, watch ng movie, cellphone, cellphone, editing, editing. <laughs> Alam na this. And so yun, mamaya na lang ulit. Bye! And makwento ko lang sa inyo, alam nyo ba, dalawang beses <coughs> nag-emergency alarm ang aking cellphone, grabe. Kaninang 4 a.m. at saka kanina lang. Sayang hindi ko nga na-video. At ang alarm pa niya, grabe, nakakatakot. <laughs> Dahil ano, sinasabi niya yung ano, update sa typhoon sa Quezon pala, signal number 3 na. Hindi ko lang naabutan yung balita. Mamaya magsa-search ako kung ilang signal na number ang ating sa Batangas at sa Mindoro. Mamaya, titingnan natin. Bisy-bisyhan pa ang inyong lola. <laughs> Rapa, kain na! Lalamig tong yung Supreme.
Naalala mo yung ginawa sa akin ni Colin? Yung order sa pagbata, di ba lang? Kasama ka?
Milo, ano nangyari na? <laughs> Anong nangyari na sa'yo? Wait lang. Grabe naman. Hindi ayos ang pako. Wait! So, yun muna ginawa ko kasi hindi ko kayang hilahin yung nara. <laughs> Yung yero, baka mataga pa ako. Bahala ka na dyan, Milo. Matanda ka na. <laughs> Kasi pag nilalagyan ka ng taklob, tinatanggal mo naman.
Unconventional way, and she happens to need your assistance. The second one is that you're an insane person and you're sitting on a park bench right now with a bunch of chairs.
I think
No, I think that apartment was vacant.
That was a woman?
It's like I was a ghost before I was dead. Hi, can I help you? I find somebody normal. That makes sense.
Hi, I'm David. I'm a new tenant here.
I just love you.
Oh, okay.
And our ulam for today ay hipon. Sa akin yan kasi yung nilalagay natin ng Sprite. Ako lang kakain yan kasi ayaw ni Rapa. Ang kay Rapa ay longganisa. Spicy longganisa. And let's cook na. Sobrang lakas na ng hangin kaya sinarhan ko na ang bintana dito natin dahil masyado na siyang lumalakas. Oh no, ang aking halaman naluluka. Oh, ang lakas na niya as of 2 p.m. Oh my God. Musta po kayo dyan? Oh my God. Basa na. Oh no. Oh no! Wala nang ilaw!